Pangalan mo, Rose, ha? Ikaw maayos. <laughs> Akala kasi ni JJ, jowa ka niya.
Ay!
Oo. <laughs> Ikaw si Rose, tandaan mo yan. Nagmansari na kayo.
Ngayon, answer pa kami.
Isipin mo na.
Ilang buwan?
Mga 1 month ako nagpanggap.
Uy!
Bis ka, ang baho mo. Kaka-basketball mo lang.
Wait ah. Wait ah.
Tandaan mo, pinag-usapan natin, ha? Ikaw si Rose, no? Nag-record kami, kasama ko si Jessa, tsaka si Yayoy. Jessa.
Bakit?
Pangalan mo, Rose, ha?
Rose?
Oo.
Bakit?
May nag-ano kasi dito. May... <laughs> JJ kasi nagba-basketball.
Sino si JJ?
Eh... Ikaw maayos. <laughs> Akala kasi ni JJ, jowa ka niya.
Ay!
Oo. <laughs> Akala niya jowa ka niya. Rose ang alam niyang pangalan mo. Akala niya kasi ikaw yung kausap niya sa phone. Eh kami ni Yayo yun. Nag-celebrate na kayo ng mansari. Nag-uusap na kayo.
Kaya ba hinihingi mo sa akin yung picture ko?
<laughs>
Ha? <laughs>
Basta huwag ka maingay. Kunyari ikaw si Rose. Pagdating ni JJ ha, nagbabasketball pa eh. Kinakabahan.
Loko ka.
Usap-usap kayo, ganyan. Sabi mo na, ala lang, hayaan mo lang siya magsalita, ganyan.
Anong gagawin ko?
Ala na rin ako choice, nandito ka na rin eh.
Nakakahiya!
Huwag ka mahiya.
Ang awkward no!
Hindi awkward yun. Patay na patay sa'yo yun. <laughs> Patay na patay sa'yo yun. Mahal na mahal ka nun. Boss, message mo kung nasa na.
Sige, sige.
Jessa, sige na. Tutulala ka lang naman eh.
Nakakahiya!
Wala ka namang sasabihin eh. Sasabihin mo, parang titingin ka lang na gano'n kapag ano, pag inassist ka niya, gano'n.
Ayan ka na naman eh.
Hindi. <laughs> Hindi nga, promise. Ano yun, parang, syempre, wala ka namang, ano ba?
Pauwi na daw siya, boss. Reply na sa...
Wala kang alam ha. Tulala ka lang. Ikaw si Rose, tandaan mo yan. Nagmansari na kayo.
Ngayon ako na si Rose. <laughs>
<laughs> Basta nagmansari na kayo, tandaan mo yan. Parang, alam mo yon, may jowa ka ng katext lang eh.
Nag-monthsary pa kami.
Isipin mo na lang.
Bakit ilang buwan yun?
Ha?
Ilang buwan?
Mga 1 month ako nagpanggap.
At least ikaw na si Rose. Nung nakaraan ako si Rose eh.
Oo nga. Ha? <laughs> Siya kasi yung kausap sa phone kaya hindi ako nahalata. Ayun, malapit na yun.
Ah.
Ako magta-train sa'yo kung paano ka maging girlfriend na maayos. Parang sweet lang.
Ayan ka na naman eh. No?
Titingin ka lang.
Uy!
Bakit?
Dito ka pala. Ano sinabi sa...
<laughs> Bis ka, ang baho mo. Ang baho mo, kaka-basketball mo lang.
Wait ah. Wait ah.
Tandaan mo, pinag-usapan natin, ha? Ikaw si Rose, no?
Nakakahiya.
Huwag ka may, parang nandidiri ka, hindi ka naman nahihiya. <laughs>
Ay, nakakahiya.
Matik yan.
Hindi nakakahiya yun.
Siyempre, awkward. Tignan mo, maliligo pa.
Ikaw si Rose, tandaan mo yan.
Papapresh pa.
Para namang hindi tayo naging friends. Basta ikaw si Rose, tandaan mo yan. Rose, Rose, Rose. Nag-fresh na, nag-freshen up na, boss.
Siya.
JJ.
Kala mo talaga eh, no?
Nagbalbal muna bago pumunta dito.
Balbal ah. Excited eh.
Umakyat na ako ng kwarto. Si JJ hinayaan ko dun sa baba. Inaasikaso si Jessa. <laughs> Ayoko sila makita. Nahiya ako. <laughs> Nahiya ako para kay Jessa. <laughs> Ano ba?
Ano sinasabi dun sa baba?
Na ano ba?
Hindi raw siya si Rose.
Ah, siya si Rose. Ano? Si Rose yun.
Siya raw, Jessa. Ano ba yung Jessa na yun, te?
<laughs> Hindi, baka inaasar ka lang.
Nagsisinungaling ka ba sa akin?
Inaasar lang siya. Inaasar ka lang nun. Ba't ako nagsisinungaling? Kayo magkausap.
Ang gulo eh, naguguluhan na ako eh.
Bakit ba?
Kung ano nung sinasabing pangalan, no?
Ano? Rose nga pangalan nun. Baka palayaw niya yun, Jessa.
Hindi nga raw niya makita yung picture ko eh.
Ano? <laughs> Ano picture?
May sinabi ba siya sa akin kaya ako nagagalit ngayon.
Ano?
Ikaw raw yung katext ko.
Hindi ako nakatext mo! Ang kapal na! Ba't kita ito-text? Ang kapal mo naman.
Sigurado ka?
Na ano?
Di mo ka panititripan kahit dalawa ni Ayoy?
Ba't kita pa... Hindi kita pagtitripan! Ba't kita magtitripan? Anong trip? Wala akong time para magtripan ka, Jay.
Wala nang time.
Pupo ka pa dyan. Samantangin mo ah. Para ka mga ano ah. Ba't ka tumatawag? Ay. <laughs>
Nasa yan?
Ay, oo, nagkapalit kami.
Cellphone ni Rose yan eh.
Nagkamali ako ng kuha kanina.
Patingin niya ako ng wallpaper.
Hindi ba? <laughs>
Cellphone mo! Patingin ako!
Bakit mo kukunin?
Patingin ako! Patingin ako! Patingin ako!
Cellphone ko to!
Patingin ako, te! Patingin ako! Patingin.
<laughs>
Put! Te!
Bakit ba?
Te, umasa ako.
Bakit ba? Ito naman, liit na bagay lang naman yan.
Umasa ako.
Napakaliit na bagay lang yan, Jay.
Late na bagay.
Ang OA mo, nagagalit ka agad.
Nagagalit. Sa'yo ko gawin.
Ba't pa gagawin sa akin?
Tignan mo. Sinusubukan ko ng pasit canton sa baba, te. Sinusubukan ko. Ayaw kumain. Hindi pala ako kilala. Ano yan?
Ba't mo kasi sinusubuan ng pansit canton?
Sama ng tingin niya sa akin, te, sa baba, te.
<laughs>
Te, nakakahiya, te. Wala akong mukhang iharap doon, te.
Ay, gagawin ko?
Klaruhin mong hindi ikaw yan. Magpaliwanag ka sa baba.
Aba, inutusan mo kay?
Bilisan mo. Sumama ka sa akin.
Ano kung ayoko?
Bala ka. Maglalayas ako. Maglalayas ako. Kahit ate kita, ang sarap mong batuin. Nainis ako.
<laughs> Pinagbabantaan mo na ako.
Nainis ako. Lalayas ako. Subukan mong di bumaba.
Paput.
Subukan mong di bumaba. Tama. Bilisan mo na! Uy!
Fine.
Bakit kasi naniniwala ka? Bakit sa gusto mo maniwala? Bakit taka ka? Mo?